Yun mga boss. Ito yung ano namin.
Mga boss, mga boss. Boss natin, pakita nyo, boss natin.
Ah, ito yung boss namin, si Boss Dexter.
Ay. Yan. Yan.
Saka yung partner niya, si si Ma'am.
Lead man, lead man, lead man.
Ayan, si Ma'am.
Ah, lead man ba? Lead man. Eh, lead man. Si Kuya ano? Si Kuya ano?
Ah,
Lead man ba? Lead man.
ito yung ito yung plant manager, si Paring Ronel.
Manager.
Ito yung supervisor niya, si Boss Marlon.
Ah, Marlon.
Pero pinaka-boss namin ito talaga, si Boss Dexter. Ah.
Pakita yung mukha, yung mukha, yung mukha. Hindi pa nakita yung mukha.
Ayan.
Kuya Dexter.
Ayan, Boss Dexter. Oh. Yan ang mga, yan ang mga boss namin.
Birthday boy, birthday boy. Paano ang birthday boy? Ito para, ay.
Kami po eh, nagkasiyahan lang, nagkatuwaan.
Ako,
Oh. Na, napaswimming for the boys, pero naging for the family. For the boys daw eh. Hindi pumayag yung for the family. Kailangan kasama family. Okay naman. At ito naman yung mga dala naming pagkain.
Opo.
Eh.
Ito, pakita nyo. Yeah. Pakita mo ito. Subo ko ba? Pakita mo. Ah.
Oh, na, namit gidyahaw. Oh.
Sana mo G, Byron Chow.
Ito yung ano tawag dyan, pre?
Mickey, Mickey.
Mi Mickey, Mi, Mickey years?
Mickey, Mickey Moto.
Oh, Mickey years daw.
Mickey Moto.
Mickey years. Ito yung may-ari ng kumpanya na ano namin. Ito. Ito.
Meron kasi may kotse.
Big boss, big boss talaga ito. Ito yung big boss.
Oh, ito may, may kotse.
Oh. Tapos yung asawa ng manager namin, si Ma'am Lisa. Ito naman yung mga aming chikiting. Sila talaga ang masaya sa mga ganitong okasyon.
Supervisor.
Ha?
Supervisor. Ano? Ano? Nakapula. Ay, nakaitim.
Eh. No ano yan? No entry yan.
<laughs> No entry daw, no entry. Supervisor nga, no entry. Kaya, no?
Boss Dexter, maraming salamat sa iyo.
Kanchaw, sana matibay.
Sana maulit pang muli. Ah.
Ulit-ulit yan, pare.
Kahit ilang beses pa natin ulitin to.
Ah. Pero bilib ako sa iyo. Ah. Pero mo, sinearch mo lang eh.
Ayan, basta parte ng Pilipinas yan.
Oo nga eh.
Kaya natin puntahan yan.
Malupitig si Boss Dexter sa, ma sa mapping eh.
Hindi na nga natin, hindi ko na alam mo na eh.
Ha?
Limot ko na ulit.
Hindi, ako na, dito sa per, sa Fairview, sa Fairview,
Ipakita nyo. Pakita nyo sa ano, pinsan. Ay, pinsan.
kitang-kita ko talaga na ano, yung talagang napakaganda.
Ang quality.
Quality talaga yung daan.
Makapal, makapal yung daan. Hindi ka mahuhulog.
Pero, pero pag lumagpas ka na, wala na.
Hindi ka lalampas, pero mahuhulog ka.
Ah, uh,
Sa daan. No, yeah. Hindi ka lalampas, pero mahuhulog ka.
Yung Little Palawan, kaya natin puntahan yan.
uh, oh, maganda. Hindi. Hindi pwede bata doon.
<laughs> Bawal ako doon.
Hindi ay, kahit ako.
Eh, kasi maglalakad yun eh.
Oh, maano, hindi ayaw ko ng bata doon.
Pero, ah,
Yung kasunod nito na isa, yung maganda, maganda no. Meron pa raw isa rito na ano, mag mas maganda.
dito din.
Oh, dito rin.
Ang maganda talagang ilog sa Bongabon, Nueva Vizcaya.
Ma, ma mapuntahan kaya natin 'yon.
Kaso, kailangan natin doon, overnight.
Ay. Bibili, kailangan magkaroon ako ng E D B ron.
Kasi malayo yun. Oy!
Ay!
Ay, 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 ay.
<laughs>
Toy!
Yeah. Okay, ako na, ako na.
Ayan. Yeah. Salamat kay Boss Dix Dexter na nakarating kami dito.
Palagi, yeah.
Na.
Jin-jin lang tayo, jin-jin!
Sige, video mo, yeah.
Hindi na.
Video mo.